Napaka-effort nga ni Kobe Paras sa pamilya ni Kyline Alcantara. Sumama nga siya sa kanilang night swimming para makabanding at makaklose din ito. Napakasaya ng kantahan at kwentuhan. Ito nga ang celebration nila sa pagtatapos ng college ng best friend ni Kyline. Madaling pakisamahan nga itong si Kobe at marunong nga siyang makipagbarkada sa mga hindi niya kakilala. Ang video na ito nakakatuwa, iniisahan nga ang kanyang kasama na tumalon sa pool. Napaka-cute pala niyang mang-asar. Ma-effort din si Kobe sa pagdating sa mga gawain. Tumulong nga ito sa pag-set up ng kanilang tent na tutulugan, pati nga sa mga sound system na gagamitin. Ang sweet-sweet ng pagtalon ng pool ng couple. Balak nga sanang itulak siya ni Kyline pero malakas nga si Kobe. Kaya naman, sinamahan na lang niya itong tumalon. Marami nga silang magkakasama pumunta sa resort na ito at sobrang nag-enjoy sa kanilang overnight swimming na walang tulugan, puro babad sa pool at kantahan. Masaya nga si Kyline na makabanding ang kanyang mga kaibigan kasama ang boyfriend. At syempre para mas masaya, nagdala nga sila ng mga maraming camping tent sa overnight at dito nga sila natulog. Mas masarap nga mag-outing kapag sa tent nga natulog, feel na feel ang overnight.